Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan. Ano nga ba ang mga bagay-bagay na dapat mong i-consider sa pagpapagawa ng isang roof deck? So bago po tayo magsimula, introhan muna natin. So nandito po tayo ngayon sa project, no? Ito po ay roof deck o rooftop, no? Ito kung inyo pong makikita, nakapagbuhos na ng slab sa ating roof deck, no? At the same time, yung access niya papunta dito sa taas, ayan, ay may bubong na rin. So ngayon, pag-uusapan natin yung mga bagay-bagay na i-consider dapat kapag kayo ay magtatayo ng roof deck. Ang unang-una po na i-consider ninyo pag kayo po ay magpapatayo ng roof deck, kung yung bahay po ninyo ay nakadesign para po pagtayuan ng roof deck, no? Hindi po pwede na basta-basta na lamang po kayo magtatayo, lalong-lalo na po kung ang inyong bahay ay nakadesign lang para sa bungalow type, no? O hindi siya nakadesign para kargahan ng mabigat sa taas. So dapat nakadesign po talaga yung bahay na magkakaroon siya ng roof deck. Kasi kung halimbawa po ang inyong bahay ay nakadesign lang po siya para sa bungalow type, tapos lalagyan nyo po siya ng roof deck, lalong lalo na kung konkreto ang ilalagay po ninyong bubong, so delikado po yon, malaki yung chance na guguho po yung inyong structure, no? Kaya dapat po hindi lang po basta-basta nga na kapag naisipan ninyo na magtayo ng roof deck, no, padudugtungan nyo yung inyong bahay, tatayuan nyo ng roof deck, no, hindi po ganon. Dito po sa site, ang ginagawa po natin ang ginagawa po dito sa site, no, dinidisenyuhan din po kasi yan kasi may calculation ng mga load yan para alam ng mga civil engineer, no, kung kaya ba ng bahay mo na magkaroon ka ng roof deck. So yan ang number one mo na i-consider, yung structural niya, kung kaya ba ng bahay na magkarga ng roof deck. So madalas po tayong nakaka-encounter, no, yung iba basta naisipan na lang maglagay ng roof deck, ipapatanggal yung bubong, tapos pabubuhusan yung taas. So hindi po tama yon, mali yon. Napakadelikado po ng ganong klase ng pamamaraan. Next po naman na i-consider ninyo, no, dapat may maayos na waterproofing. So etong part na to, no, itong buong part ng roof deck na ito, iwa-waterproofing to.
So yan. Marami po ang mga nagtatanong sa video natin, no? Paano daw ba masolusyonan yung tumatagas na roof deck, no? Kasi yung mga roof deck nila ay tumutulo. So yun, para hindi nyo po ma-encounter yung mga ganong bagay, no? Sa simula pa lang, habang hindi pa po napipinish yung inyong roof deck, make sure na ang buong area ay nai-waterproofing ng maayos, no? Hindi lang po basta-basta yan na nilalagyan ng kung anong klaseng waterproofing. May akmang waterproofing po talaga para sa mga roof deck kagaya nito, no? Kagaya po niyan, meron kayong floor drain. So ayan po. Kasi malaki din po ang chance na kapag ito ay walang maayos na daanan ng tubig, agusan pababa, aapaw din po yan dito sa part na to. Ayan, kung inyo pong makikita, may mga floor drain. Yan, no? Yan, nilalagyan po yan ng floor drain. So isinasabay na po yan bago magbuhos dito. Dapat din po, ayan, lalagyan nyo rin po siya ng electrical. Yan, ito, para kung gusto nyong magkaroon ng ilaw dito sa gabi, kung may mga event, kung may mga gusto nyong magpa-party dito sa taas, meron kayong maayos na linya ng kuryente. So ayan, kung inyong makikita, paikot yan, ay may maayos na linya ng kuryente. Priority nyo palagi, safety. So dito, ang roof deck dapat merong mga wall. Ayan. So dito sa area na to, nilagyan ng mga parapet wall. Kung inyong makikita, ayan, may mga wall po yan dyan paikot. Yan, lalagyan po yan dyan, no? Sa mga magtatanong, ano bang maganda na pangharang sa mga roof deck? So, mas maganda ay ganito, konkreto. Tapos, hanggat maaari, huwag niyong palalagyan ng mga rehas-rehas, no? Hanggat maaari po, huwag niyong palalagyan ng mga rehas-rehas para sa safety po. Lalong-lalo na po kung merong bata. Halimbawa, may bata po na umakyat dito o dinala yung bata sa taas. Tapos yan po ay yung mga wall nyo na ganito, no? Ay ginawa nyo pong parang rehas-rehas na ganyan. Baka hindi nyo po mapansin, baka biglang akyatan to ng mga bata, no? Ha? Pag may mga rehas-rehas yan dyan, aakyatan yan dyan ng bata. So para safety po, ito po opinion ko lang po, no? Para makatulong din po sa safety, para kahit yung bata umakyat dito sa taas ay hindi po delikado. Huwag niyong palalagyan ng mga harang dito na rehas-rehas, no? Delikado po. Yan, kung inyong makikita, no, may mga bahay doon, halos karamihan ng mga roof deck nila, no, ay hindi po nilalagyan ng rehas-rehas kasi delikado nga po kung may batang makaakyat dito tapos may rehas, aakyatan po niya.
enclosed o selyado. So dito sa part na to, lalagyan po yan dyan ng glass dito. Lalagyan po yan dyan ng glass paikot. At the same time, dito lalagyan po yan dyan ng harang. Para just in case naman po na umulan, no, ay hindi po pupunta dyan yung tubig, no. Ito nga po, ayan, may bubong yan sa taas. Tapos lalagyan yan dito ng harang, no? Para po pag umulan ay hindi po siya papasukin ng tubig. At the same time, kung halimbawa, kung yung aircon ay gumagana dun sa baba, halimbawa kung ang aircon ay gumagana dyan sa baba, hindi po lalabas dito yung lamig dito sa part na to. Hindi po yan dyan lalabas. Kaya dapat po dito sa part na to ay enclosed para kung gusto nyo pong gamitin yung aircon, pwede nyo pong gamitin to. Hindi po lalabas yung lamig dito. Tapos ang isa pa po sa huwag ninyong kakalimutan, no, pag kayo po ay magpapagawa ng roof deck, hanggat maaari palagyan po ninyo ng supply ng tubig, no? Para kung sakasakaling mangangailangan kayo ng tubig dito sa taas, o halimbawa maglalagay kayo ng mga halaman nyo dito sa taas, hindi na po kayo mahihirapan, no? May gagamitin kayong tubig para dito sa taas. So isa din po yun sa kino-consider sa pagpapagawa ng roof deck. So eto, update ko po kayo dun sa project natin. Yan. Ito po yung pinaka roof deck, no? So ayan. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga nagnanais na magpagawa ng kanilang mga roof deck. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.